Nagpapasalamat ako kay Direk Louie na binigyan niya ako ng chance na umarte din sa film na to. Sa kay Ma'am Baby, sa kay Sir Dennis na nakasama ako sa project na to. Thank you din sa lahat na nagsuporta at nanood. Thank you, Direk.
Ah, thank you po sa lahat uh, sa suporta sa buong production po namin. Uh, Direk, thank you po. Thank you.
Uh, thank you, Louie, for the story. Uh, pandemic ito nung ginawa natin. <laughs> So, marami kami pinagdaanan, research, uh, immersion, uh, naitawid pa rin. At uh, nagpapasalamat ako sa magandang kwento ng Abenida. Thank you po.
Ah, maraming salamat sa lahat sa inyo nanonood. Sana ipamalita nyo sa iba pang mga manunood ang isang kakaibang pelikulang kailangan nilang mapanood. Maraming, maraming salamat B G Productions, Miss Baby. Salamat Louie for casting me. Salamat Ralston. Maraming maraming salamat Allen and Katrina and everybody. Thank you so much.
Um, ito po yung kaibahan ng mga ginagawa ko, yung commercial film. Ito yung, ito yung aking kakaibang ginagawa rin sa independent film. Iniiwanan ko lang sa inyo ang kaibahan ng, ng independent film na iniwanan ko kayo, kayo na magdesisyon kung buhay pa si Nida, kung si Nida nga ba yung nasa ending o si, o si Cecil. Kaya bahala na kayo. Pero nagpapasalamat ako lalo na sa mga estudyante na nandito from C E U. At salamat sa pagtatanong. Importante sa amin yun, yung inyong mga reactions. Salamat din sa lahat ng kaibigan ko, mga taga-G M A, mga TikTok La, si Miss Darlene De Jesus, ang aking boss, at lahat ng mga press and directors na nandito. At yung pamilya ko nandun sa taas. Maraming salamat sa aking family. Thank you.
Um, thank you din po sa lahat na nandito. Ayan, mama ko nandyan, <laughs> mga kaibigan ko nandyan po. Ah, maraming salamat sa mga director po na nandito, sa mga press po ng mga kaibigan namin, sa mga taga-G M A, thank you po sa oras niyo po at sana po nag-enjoy po kayo. Ayan, yun, ulitin ko lang ulit. Maraming salamat at napasama po ako sa project na to dahil po kay Direk Louie and Madam Baby ko. Thank you po at syempre, salamat naman at kahit pa paano ambunan naman ako ng Best Supporting Actress. So, di ba? Kasi napasama kay Allen. <laughs> Thank you.
Yun, uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa sa panonood nyo, sa mga media, sumusuporta na walang sawang pag-promote sa mga pelikula. Uh, of course, kay Direk Louie, kay Madam Baby Go na uh, sumusugal para makagawa ng pelikula na alam naman natin ngayon hindi ganun ka kaano yung Philippine cinema. Pero dahil Cinemalaya, nagtutulong-tulong yung mga producer and director makabuo ng mga importanteng pelikula. Maraming maraming salamat po at uh, maraming may trabaho pag maraming pelikula. So more movies to come. Yan. Mabuhay po kayo lahat. Maraming salamat.
Um, mara- maraming salamat sa mga nanonood at sumusuporta sa movie na ito na napakaganda at uh, ito'y bukod tangi at sana po ito ay na, na ikukumpete ulit sa iba-ibang bansa dahil yun talaga ang gusto ko. Sana ipag ano, patuloy ni Dennis ang pag uh, pag ano tawag yun? Pag i-export <laughs> ng movie na ito. Tapos, nagpapasalamat din ako sa mga nanonood sa gabing ito, sa movie na ito, na napakaganda. At nagpasalamat din ako kay Direk Joel Lamangan na kahit na siya'y isa na, na director na napakahusay at international, at nandyan din sumusuporta at isa siya sa magaling na artista. At of course, Direk uh, Louie, nako, ang dami mo nang nagawa dito sa akin talaga, no? International ito, sana may international pang darating. And of course, kay Allen Dizon na aking uh, panganay na artista na napakagaling at hindi talaga siya sumusuko sa B G Production. Isang tawag lang, andyan agad. And also kay Katrina, kasi dalawang movie na rin siya sa akin. Yung Child House and may si <laughs> ito Alejandro na ito, magaling mag-ukit. Ang galing-galing niya. At of course, itong mataray na aking alaga na si Kit, magaling din siya na umarte. At yun, sa lahat ng mga media na nandito, maraming salamat po sa suporta ninyo. At of course, mga kaibigan ko na nandyan, ang ating president ng um, Tiger.